Magandang araw sa inyong lahat. Makinig ng mabuti para malaman natin ang kwento ng isang taong nakaranas ng napakalalim na paghihirap, ngunit nanatiling tapat sa Diyos. Isang kwento ito ng pasensya, pagsubok, luha, pananampalataya at ng himalang muling pagpapanumbalik. Ito ang kwento ni Job, isa sa pinakamasakit, ngunit pinakamatatag na kwento sa Biblia. At kung gusto ninyo ng ganitong mga kwento, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe. Nagsisimula ang ating kwento sa isang lalaking kilala sa kabutihan, kayamanan at kabaitan. Si Job ay mahinahon, mapagmahal at may malaking puso para sa iba. Maraming tao ang humahanga sa kanya dahil sa kanyang kabutihan at ang kanyang tahanan ay puno ng tawanan, kasaganahan at kapayapaan. Ngunit hindi lamang siya mabuti dahil mayaman siya. Mabuti siya dahil naniniwala siya sa Diyos ng buong puso. Isang araw, sa isang paraan na hindi nalalaman ni Job, napag-usapan siya sa langit. Ipinagmalaki siya ng Diyos dahil sa kanyang katapatan. Ngunit mayroong nagtatanong, nagsasabing, tapat ba siya dahil pinagpapala siya? Paano kung alisin ang lahat? Mananatili ba siyang tapat? At doon nagsimula ang pagsubok na hindi inaasahan ng sino man. Sa lupa, si Job ay tahimik na nabubuhay nang biglang nagsimulang mabasag ang lahat. Isang mensahero ang dumating, hingal, puno ng takot. "Job," sabi niya, "may nangyaring trahedya." At bago pa man niya matapos ang paliwanag, dumating pa ang isa at isa pa. Bawat isa may bitbit na hindi magandang balita. Sunod-sunod na pagkatalo, sunod-sunod na kawalan, sunod-sunod na pangyayari na kahit ang pinakamalakas na tao ay maaaring sumuko. Ang mga hayop na pinaghirapan niya, wala na. Ang mga lupang pinagkukunan nila ng kabuhayan, nawalan ng saysay. Ang mga aliping tumutulong sa kanilang pang-araw-araw, napahamak. At ang pinakamapait sa lahat, ang mga mahal niyang anak, ang liwanag ng kanyang buhay, ang tawanan sa kanilang tahanan ay nawala ng hindi inaasahan. Nang marinig ni Job ang balitang yun, tila tumigil ang mundo. Bumagsak siya sa lupa. Ang kanyang puso ay parang pinunit at tinuhog ng libu-libong tinik. Ngunit sa halip na sumigaw laban sa Diyos, napaluhod siya at nagdasal. Ang Diyos ang nagbigay. Ang Diyos ang kumuha. Purihin pa rin ang pangalan ng Panginoon. Hindi yun pagwawalang bahala. Iyon ay pananampalatayang nakaugat sa malalim na pag-unawa na ang buhay ay hawak ng Diyos, hindi lang tao.
Ngunit hindi pa roon natatapos ang pagsubok. Dumating ang araw na si Job naman ang inatake ng matinding sakit. Mula ulo hanggang paa, nagkaroon siya ng masasakit na sugat. Sugat na hindi tumitigil. Sugat na nagpapahirap sa bawat hinga. Halos hindi siya makatulog. Halos hindi makahakbang. At halos walang makapitan. Umupo siya sa abo, gamit ang piraso ng paso para gamutin ang kanyang balat na tila inaapoy ng karamdaman. Dinalaw siya ng kanyang asawa, pagod na pagod, puno ng takot, at hindi na malaman ang gagawin. Tinanong niya si Job, "Hanggang kailan ka bang magtitiis? Bakit hindi mo na lang bitawan ang iyong pananampalataya? Tignan mong nangyari sa atin." Ngunit tumingin siya sa kanya, may luha sa kanyang mga mata, ngunit may tibay sa kanyang puso. "Hindi ba tinatanggap natin ang maganda mula sa Diyos? Bakit hindi rin natin tanggapin ang mahirap?" Sagot niya. Mahinahon, ngunit matatag. Dumating ang tatlong niyang kaibigan para damayan siya. Nang makita nila ang kanyang kalagayan, hindi sila makapagsalita. Napaupo sila sa tabi niya at tumahimik, nakiramdam ng walang salita dahil minsan ang sakit ay masyadong malalim para sabayan ng mga pangungusap. Ngunit paglipas ng mga araw, nagsimulang magsalita ang mga kaibigan at sa halip na unawain siya, sinubukan nilang hanapan ng kasalanan ang buhay ni Job. "Siguro may mali kang nagawa," sabi ng isa. "May kasalanang hindi mo pinagtapat," sabi ng isa pa. Ang mga salita nila ay parang kutsilyong kumakaskas sa sugat ni Job. Ngunit tumingin siya sa mga kaibigan at sinabing, "Alam ng Diyos ang aking puso. Hindi ko alam kung bakit nangyayari ang lahat ng ito, pero alam kong tapat siya." Sa gitna ng mga tanong, lungkot at pag-aalinlangan, hindi niya binitawan ang kanyang pananampalataya. At doon, sa gitna ng paghihirap, nagsalita ang Diyos. Hindi sa pamamagitan ng paghatol, kundi sa pamamagitan ng mga tanong na puno ng karunungan. "Job, naiintindihan mo ba ang lahat ng nangyayari? Alam mo ba kung paano ko hinahawakan ang mundo? Kung paano ko pinapanatili ang buhay?" Hindi ito para pahiyain siya, kundi para ipaalala na ang Diyos ay malawak, makapangyarihan, puno ng karunungan at puno ng pag-ibig. At nang marinig yun ni Job, napaiyak siya. "Panginoon," sabi niya, "hindi ko alam ang lahat, ngunit ngayon mas lalo kitang nakilala."
At sa puntong yun, sa puntong nagpakumbaba si Job at nanatiling tapat kahit walang sagot, ang Diyos ay kumilos. Unti-unti naibalik kay Job ang lahat. Ang kanyang kalusugan ay gumaling. Ang kanyang dahan-dahang pagbangon ay nagbigay sa kanya ng bagong pag-asa. Ang kanyang tahanan ay muling napuno ng tawanan at galak. Ang kanyang kabuhayan ay muli niyang naitatag, higit pa sa dati. Ngunit higit sa anumang kayamanang ibinalik, ang pinakamahalaga ay ang puso niyang mas malapit kaysa dati sa Diyos, pusong nanalig, nanatili at hindi sumuko. Ang kwento ni Job ay paalala na ang buhay ay hindi laging maganda. May panahon ng sakit, ng kawalan, ng luha at pagkalito. Ngunit ito rin ay paalala na ang Diyos ay hindi nawawala, hindi siya nagkukulang, hindi siya natutulog. Sa likod ng ating hindi naiintindihan, may plano siyang mas malawak kaysa sa kaya nating makita. Kung ikaw man ay dumarating sa panahon ng pagsubok, tandaan mo ang kwento ni Job. Maaaring mabigat ang pinapasan mo, hindi ka nag-iisa. At tulad ni Job, may araw ng pagbabalik, may araw ng paggaling, at may araw ng pag-asa. Maraming salamat sa pakikinig ng masakit, ngunit magandang kwento ng pananampalataya. Kung nakatulong ito sa inyo, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong nagbibigay lakas ng loob at inspirasyon. Hanggang sa muli.